Hi guys, nandito pala tayo ngayon sa aming kuprahan. So ito nga pala ang inyong Kuya Josh. So for today's video mga idol, maghahango ako ng uling. Ayun yung kuprahan namin at ito yung ulingan. Ayan. Natagkalan ko na ng tabon. So maghahango tayo ngayon for today's video. <clears throat> So ayan. Ito yung video natin lalagay. So magulo na ako mag-set up mga idol. Ayan. So ayan. Let's do this. Magpausok pa tayo ngayon, malamok. So, dito muna sa green. Tignan natin dito mga idol. Medyo naulan ako. Basa-basa yung mga uling. Buyon. <clears throat> Makita niyo mga idol kung paano maghango ng uling. Yung iba kasi ang bilis lang maggatong ng uling. Pero hindi nila alam kung gaano kahirap yung paghahango. <clears throat> Kuha pala ako ng sako mga idol kasi maliliit yung uling. Haapawin muna natin. Tatanggalin natin yung pino. Yung pino muna.
Malaki dito. Basa na. Lumalakas ang usok, mga idol. Sakit sa mata. So ayun pala oh, malapit na mapuno. Papalit na ako ng sako. Liyab na. Liyab na yung gatong. Kanina usok, ngayon liyab na. <laughs> Hi guys. Natapos din. Ayan, pinaghanguan. So sa hindi inaasahang pangyayari. Ayan. Nadulas. Nadulas ako dyan, mga idol. Sugat. Hanggang dyan oh. Yan. Ito pa. Mga idol oh. Hiwa. Hapdi. So napuruan na ito. Yan oh, sugat. <clears throat> Ang dulas kasi dito. Ay. So yun nga pala, natapos na tayo, mga idol. At alas 5 na. Nakadalawang sakong good, saka dalawang maliit na sakong durog. So yun lang for today's video.